Kilala ang Muslim countries sa lakas ng puwersa ng militar nito at pati na rin sa mga extremist na grupo. Dahil sa nabuong negatibong persepsyon ng mga ibang tao, kinikilala ang ibang mga Muslim countries bilang malupit at marahas. Sa kabila ng persepsyong ito, nananatili pa ring malakas ang puwersa ng mga bansang ito. Giyera ng Israel at Palestine, nananatiling solid pa rin ang suporta ng mga kapwa Muslim countries sa Palestine. Sa lakas ng mga bansang maaaring tumulong sa Palestine, maaaring manganib ang Israel. Ano-anong mga bansa nga ba ang itinuturing na powerful Muslim countries? Gaano sila kalakas? At kaya ba ng mga bansang ito ang puwersa ng Israel? 6 na mga bansang kayang talunin ng Israel. 6 na malalakas na Muslim countries. Yan ang ating aalamin. Pang-anim, Saudi Arabia. Pag sinabing Saudi Arabia, maiisip ng karamihan ng oil. Ito ay dahil sila ang may pinakamalaking oil export sa buong mundo. Ang bansang ito ang may pinakamalaking oil reserves, kaya naman malaki ang impluwensya ng oil production sa kanilang ekonomiya at sa buong mundo. Dahil sa yaman ng bansang ito, higit na binibigyang pansin nito ang pagpapalakas lalo ng kanilang lakas militar. Sila ang ikatlo sa mundo na may pinakamalaking nagagastos sa military investments sa halagang $68 billion. Ang Saudi Armed Forces ay may humigit kumulang na 1,050 na mga tangke, 3,800 na mga sasakyang pandigma, 700 na mga self-propelled artillery at halos 120 na multi-launch rocket system. May humigit kumulang na 920 na sasakyang panghimpapawid ang Saudi Armed Forces. Kabilang dito ang 370 na mga eroplanong pandigma at higit sa 300 na mga helicopter. Ang pangunahing mga eroplanong pandigma ng Saudi Armed Forces ay ang F-15 Aerofighter Typhoons at Panavia Tornadoes. Sa ngayon, ang hukbong dagat ng Saudi Arabia ay binubuo ng 7 frigates, 4 na corvettes at ilang mga patrol boat. Panlima, Iran. Naging matunog ang bansang Iran sa buong mundo dahil sa nuclear power nito. Ang Iran at Israel ay nasasangkot sa mga secret war na mga cyber attacks, assassinations, sabotage at airstrikes sa marami ng taon na patuloy pa rin hanggang ngayon. Ayon sa Global Firepower Report, hinihigitan ng Iran ang Israel dahil ito ay nasa ika-17 sa antas ng military power. Sa kasalukuyang gyera, naglabas ng babala ang pinuno ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei sa Israel sa isang pahayag noong October 17, 2023 at sinabi na kayang-kaya ng Iran na talunin ang Israel gamit ang kanilang malalakas na missile at iba pang kagamitang militar.
Ang Iranian Armed Forces ay may mahigit 520,000 na mga militar at 3,500 reserves. Ang budget ng militar sa bansang ito ay hindi pa rin nagpapatalo. Mahigit $20 billion taon-taon ang ginagastos nito. Ang sandatahang lakas ng Iran ay may higit na 20 mga sasakyang pandigma, 550 na pyesa ng self-propelled artillery, 1,600 na pangunahing mga tank na pandigma, at higit sa 700 mga multi-launch rocket systems. At ang mga armadong puwersa ng Iran ay mahigit 850 na sasakyang panghimpapawid, kung saan higit sa 120 ang helicopter at halos 130 ang mga eroplanong pandigma. Ang hukbong dagat naman ng Iran ay may humigit kumulang na 33 na mga submarines. Kasama rin sa hukbong dagat ng Iran ang 6 na mga brigade, 3 corvettes at maraming mga patrol boat. Pang-apat, Indonesia. Indonesia ang may pinakamalaking populasyon ng mga Muslim sa buong mundo. Siya rin ay isa sa mga pinakamakapangyarihang bansa sa Asia pagdating sa diplomasya at militar. Ayon sa Global Firepower 2023, ang Indonesia ay ika-13 sa pinakamalakas na bansa na merong mahigit 400,000 na bilang ng mga aktibong militar. Ang Indonesia ay mahigit sa 12,000 na mga self-propelled artillery, humigit kumulang na 100 mga rocket projectors, at 176 na mga warships, kasama na ang 766 na mga eroplano, kabilang ang mga advanced na eroplanong pandigma tulad ng Sukhoi Su-30. Ang bansa rin ay may mga pandigmang barko at submarine na gamit ang modernong teknolohiya. Bagamat walang matinding tensyon sa pagitan ng Israel at Indonesia, kung sakali mang magkaroon ng digmaan, mas lamang na manalo ang Indonesia ayon sa mga eksperto. Pangatlo, Egypt. Ang Egyptian Armed Force ay kasalukuyang may humigit kumulang 440,000 na aktibong mga miyembro ng militar at 480,000 reserved personnel. Ang nakalaang budget ng bansang ito para sa military ay humigit kumulang $11 billion. Ang Egyptian Armed Forces ngayon ay may mahigit na 3,800 main battle tanks, mahigit sa 60 mga armored fighter vehicles, at halos 800 na self-propelled artillery, at humigit kumulang na 1,000 na mga multi-launch rocket system. Ang hukbo ng Egypt ang isa sa pinakamalakas sa Middle East at Africa. Pangalawa, Pakistan. Ang Pakistan naman, kung bibilangin, mahigit 2.5 na dosena ang dami ng mga major battle tanks nito, 3,600 na mga armored fighter vehicles at 4,200 na mga self-propelled artillery at higit na 1,030 na multi-launch rocket system. Sa air power naman, ang Pakistani Armed Forces ngayon ay may mahigit 1,340 na mga manned aircraft, 390 dito ay mga jet fighter, habang 320 ay helicopter. Sa pandagat naman, meron silang 5 submarines, 9 frigates, at mga patrol boats at subsidiary ships at mahigit 3,700 na mga reserve military personnel. Ang Pakistan ang tanging bansa sa Muslim na may kakayahan sa nuclear. Ayon sa Global Firepower Ranking, ang Pakistan ay kasalukuyang pangpito sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo pagdating sa lakas ng militar at kakayahan sa nuclear. Ayon sa mga American nuclear scientists, maaaring maging ikalimang pinakamalaking arsenal ang bansa sa taong 2025. Naniniwala ang iba't ibang mga eksperto na kung magkakaroon man ng digmaan sa pagitan ng dalawang bansang ito, ang Pakistan ay magiging nangunguna sa labang yun. Una, Turkey. Kahit magkalapit at magkatabi ang bansang Turkey at Israel, may matagal ng tunggalian at di pagkakaunawaan ang dalawang bansa. Sa lakas militar, ayon sa Global Firepower Report noong 2023, nasa 11 ang Turkey, kumpara sa Israel na nasa 18 na pwesto. Ang Turkey ay kasapi sa NATO at North Atlantic Treaty Organization simula pa noong 1952 at ito ay ikalawa sa may pinakamaraming army na may bilang na 425,000 active members. Kabilang din ito sa Organization of Islamic Cooperation of G20 or Forum para sa mga bansang may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Bukod dito, meron itong isa sa may pinakamakapangyarihan at pinakamahusay na mga arsenal sa buong mundo, kabilang ang mga tangke, artillery, cruise missiles, armadong mga drone, fighter jets, helicopters, submarines at armas. Maraming eksperto ang naniniwala na ang Turkey ay may kakayahan na talunin ang Israel gamit ang ganitong uri ng kagamitang pandigma. Sa mga nabanggit na Muslim countries, ano sa tingin mo ang pinakamalakas? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!